Magandang araw mga idol. Ah, sikreto kung paano natin hindi agad masusunog ang ating kopra mga idol. Paano ba kayo magsalansan ng biak na niyog o biak na kopra mga idol para hindi agad masunog? Papaano? Alam niyo mga idol, ganito po ang teknik namin dito sa amin sa probinsya sa Marinduque. Pero kumpurme sa luto mga idol o sa klase ng lugar kung paano magluto ang mga magkukopra. Dito sa amin ay medyo maputi paputi pa po ang klase ng pagluluto sa amin. Kumbaga sa kumbaga sa pagluluto ay hindi pa gaanong uh, maitim, kumbaga maputi pa. Minsan nga sinasabihan ay magdala na nga ng balingoy para iulam pa eh. Dito sa probinsya ng Marinduque ay ganun. Pero dito sa usapang lukad mga idol, para hindi agad masunog, alam nyo mga idol, ang teknik po namin ay, ang tawag po dito sa amin, itong klase ng ganito, yan o, yung ganyan pong salansan, yan po ay talakid. Halimbawa, dito po sa amin, sa bandang gitna ng gagatungan, ay tinatalakiran po namin. Ah, bali, dalawang talakid yan. Ang uh, ilalim po ninyo munang uunahin ay puro mata. Huwag po natin uh, uunahin yung butbot. Dahil yung mga butbot na ganito, ay marami pong mga, yan o, yung mga labis-labis na yan. Marami mga labis-labis. Pag yan po ang inilalim mo sa pagtalakid, ayan po yung nagdadalit minsan. Yan po yung sanhi ng pagkasunog ng ating tapahan, pagkasunog ng lukad. Kasi po yung mata, tulad ho nitong mga mata, pag malalaki, wala ho siyang balahibo eh. Yan o, kinis siya. Kaya yan po yung ating uh, inuuna. At ganyan po ang salansan, no? Yan o, mga idol, dikit-dikit. Para po masunog man, yung lamang na bandang ilalim lang, hindi yung lahat ng kabuuan ng kopra. At depende rin sa inyo mga idol. Halimbawa kung kakaunti ang inyong lulukarin, pwede naman po yung butbot. Pero ang diskarte, puro patiyaya lang, ga, patiyaya lang, ganyan, gaganyanin ho natin sa ilalim ng tapahan para hindi ho masyadong masunog ang inyong kopra. Ganyan ho ang salansan. Yan. Puro butbot lang hanggang sa tapos sasapawan ho natin ng ganyan sa kanilang baitang-baitang, yan ganyan ho. Ganyan ho, sasapawan natin kung butbot lang ang inyong uunahin, kung kakaunti ang inyong kukuprahin. Halimbawa ganito, marami. So ibig sabihin, itatalakid po natin ng dalawa yan. Dalawang talakid do yan. Tulad po nitong ginagawa ko, dito po sa bandang gitna, tapat ng lulutuan, ay yan po ay dalawa ang talakid. So ibig sabihin po, Kailangan doblehin kasi malakas po ang apoy sa bandang gitna para hindi agad masunog. Ngayon, kung halimbawa sa tansya po ninyo ay kakaunti na lang yung isasalang, ganyan na lang. So ibig sabihin, isang talakid na lang po kasi kakaunti na yung isasapaw eh. Kakaunti na lang. At, at sa, sa susunod naman nating pag uh, kamada, ay ganito na lang ho ang style ng gagawin natin. Medyo isang patong na lang ng ganyan, oh. Yan po. Yung puro butbot naman ang isusunod natin dyan. Para hindi masyadong masunog. Yan. Yan mga idol. Ganyan yung style dito sa amin na pagtapa. Kasi nga po, pag medyo hindi man maganda ang uh, pagkamada sa ilalim, madali ho siyang masunog. Yan ho, maski tuduin ho niya nung gatong yan, hindi agad yan masusunog. Hindi agad masusunog yung sahig. O kaya hindi agad masusunog yung lukad. Oh. Dahil ho yan, ang depende po yan sa mga probinsya. Sa ibang probinsya, minsan tayangtang sila magluto, talagang parang resikada. Pero dito sa amin sa Marinduque, uh, pag marami ang tinatapan mo, mga dalawang oras lang ang gatong nun. O kaya isa. Yan, pabilisan. Eh dito po sa amin, eh, naurasan ko. Halimbawa, ganito karami, siguro mga isa't kalahating oras ito. Para naman hindi naman mabigla ng pagkaluto. Kumbaga, hindi man siya agad masunog. Eh ngayon po, kung talaga nagmamadali, isang oras lang yan, paspasan natin ang gatong. Kailangan ganyan naman ang kamada mo. Ganyan. O, di ba mga idol? Yan. Di ba? Sin-sin siya, maganda siyang tingnan. O. Kailangan lang natin ng iba yung tiyaga sa pagkamada para ayos yung ating trabaho. Tiyagaan lang. Yan o. O, o di ba? O, di ba mga idol? Magandang tingnan. O, ito na lang ang susunod, kakaunti na lang. O. O, di ba mga idol? Salansan siya, sinsin ang ilalim. Tapos uh, saka mo sasapawan. Yan. O, di ba mga idol? At salamat po sa inyong uh, suporta at tiwala. God bless po mga idol. At uh, thank you ng marami. At thank you for watching.